Hello, magandang gabi mga katuwang. Uh, nandito po tayo sa part two ng ating video. Kung mapaano nyo, kung napanood niyo yung unang video ko, yung part one, uh, sinabi ko sa inyo doon na papakita ko sa inyo kung paano yung uh, pag-air flushing ng system. Uh, ano, kasi papakita ko sa inyo yung procedure kung paano. Unang-una, Uh, naglagay na tayo guys ng access valve, no? Kung mapapansin nyo, meron na siya, meron na akong hinanda sa inyo access valve para hindi na ako maghinang. Then, itong mga tubo na to guys, ito yung sa discharge, discharge ng compressor, nakakadugtong siya doon. Then, suction line, capillary. Then, ito yung kabilang dulo ng discharge. Kung maglalagay kayo, dito ko binunot guys kasi yung filter. Dito sa capillary, saka dito sa kabilang dulo ng condenser. Pasensya na, hindi ko na napakita sa inyo kung paano ko tinanggal. Okay, simula na tayo kung paano mag-air flushing na, na system ng aircon. Unang-una guys, uh, paalala lang ha. Pag mga ganitong mag-air flushing kayo, kailangan lagi kayo may suot na safety goggles. For safety purpose, safety first. Kaya nga, Lagi kayo magsusuot kasi ang aksidente, hindi nyo mape-predict kung kailan, pero maiiwasan naman. Basta laging safety first. Yan. Unang-una, una natin ipa-flushing guys, itong capillary saka itong suction line. Then, ang gagamitin ko guys, itong compressor na multifunctional compressor with vacuum pump na to. Uh, meron siyang discharge saka suction. Pahigop, vacuum. Then, gauge. Una-una guys, ito. Pag natin. Pabuga to, pabuga. Kakabit natin guys. Huwag kayo malilito guys, sasundan nyo lang ako. Itong gagamitin nating gauge is yung itong kulay pula, itong high pressure gauge na may five hundred P S I. Kakabit natin guys, guys, dito kayo magkakabit ha. Yan. Hindi, kasi dito tayo mag-iipon ng ano. Then ikakabit natin to guys, una. Dito. Sa capillary. Yan. Kita natin. Yan. Then isarado nyo muna guys yung, yung pressure gauge. Kailangan natin siya. Stop. four hundred P S I. Then pwede natin siyang pakawalan. Nakikita nyo guys, dito na. Lumalabas na siya. Kung makita nyo guys, wala siyang langis na kasama. Then kaya dalawa, nilagyan ko ng dalawang access valve kasi pwede natin siyang pagpalitin. Nasa inyo naman guys kung gusto nyo lagyan ng dalawa or isa lang. Pero sa akin kasi dinadalawa ko para baliktaran yung pagpa-flushing ko.
Ayun, naririnig nyo guys. Ang lakas ng buga. So, hindi barado yung capillary, saka wala rin siyang langis na binubuga. O, diba? Ang kita na malinis ang ating capillary. Tapos, after nyo ma-flushing itong dalawang tubo na to na suction, saka itong capillary, lilipat naman tayo dito sa condenser. Pero dito sa condenser guys, since mapapansin nyo, malaki naman yung tubo niya, hindi, wala, hindi siya kagaya ng capillary na maliit. Hindi tayo, hindi ko na hininangan. So, lalagyan ko na lang siya ng hose para hindi na ako maghinang. Yan, hihigpitan ko siya. So, yung panghigpit ko. Ayan. Pero nasa inyo rin yan guys kung gusto nyong lagyan ng access valve para ma malagyan nyo ng fittings. Pero sa akin guys, ganito na lang ginawa ko. Since malaki naman yung tubo niya, yung daloy ng hangin is dire-diretso. D I Y lang yan guys, pwedeng gayahin. Yan guys, dito na tayo guys magpa-flushing ha, sa condenser. Yung kanina pinlashing natin sa evaporator yun guys. Kayo malilito guys ha, kasi baka mamaya pag nagbalik kayo ng mga tubo na to sa compressor, eh magkandaligaw-ligaw na kung saan yung ano. Ayan. Ano guys, pag, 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 unang pag-ano ko pala ng compressor, labas ka agad dito yung ano. Ano. Higpitan pa natin lang.
So malinis na siya. Mapapansin nyo guys, wala siyang langis na lumalabas. So guys, ganun lang kadali mag-air flushing ng isang ref. Yun ay kung yung ref nyo is uh, hindi naman siya oily. Uh, mapapansin nyo naman yan pag nagtanggal kayo ng filter, pag nakita nyo yung capillary is lumalabas na ng langis. Ibig sabihin, kailangan nyo na gumamit ng one four one B. Since sa uh, scenario ng ref na to, hindi na tayo gagamit kasi malinis naman yung, yung system. Uh, kaya nag-air flushing na lang tayo. Yun lamang po guys. Then sa susunod na video, upload ng, uh, antay lang po kayo ng sa susunod ko mga video kung, kung ano yung mga susunod natin gagawin, kung paano magkarga ng refrigerant, yung tamang karga niya, saka kung paano mag ano mag mag pressure test, compression test ng isang compressor. Tuturo ko rin po sa inyo mga katuwang. Uh, yun lamang po, maraming salamat mga katuwang. Uh, hanggang sa susunod na video. Yung mga hindi pa po naka-like, subscribe, uh, subscribe, uh, pakiclick na lang po. Maraming salamat mga katuwang. Hanggang sa susunod.